When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no.
Guys, nandito kami sa Daiso Myeongdong and yung Daiso Myeongdong dito is nagkaroon ng grand opening. Ito yung pinakamalaking Daiso na napuntahan namin hanggang 12th floor.
Story siya.
12 story siya. Lahat na nandito, oh. From sports, camping, travel, tools, gardening, interior, bath, tableware, ceramic, food, characters, stationery, beauty, and seasonal. Ikaw na lang bahala.
Ano siya, para siyang Don Quixote ng ano, Korea.
Yes. One-stop shop siya. So, let's see kung paano tayo makakalabas agad dito.
<laughs>
Marang maling desisyon. Wala siyang
Escalator.
escalator.
Pero may
Pero may stairs naman siya. Okay. So, kakatapos lang natin sa 12th floor. Nandito naman tayo ngayon sa 11th floor. So, meron siyang tools, car, and handicraft supplies. Pang car. Ayan. So, huwag kayo mag-worry kasi meron pala siyang stairs. Yan. Yan yung stairs. Okay lang naman pababa. Cute na mga paso. Ayan. So, for fur parents like us, ayan, meron ditong pet street. Pwede tayong makabili ng pasalubong sa ating mga doggies.
ito na.
Magkano ang 5,000?
200.
Ha?
200.
200?
9.
Ito oh. Bilhin natin sila. Anong flavor? Chicken?
210.
Wag chicken, no? Kasi ano sila sa chicken eh. Beef. Ito, beef. Bilhin natin ang mga doggies. For 210 pesos. Ito oh. For 80 pesos. Tama, 2,000 won. Meron tayo ditong carrot cheese ball. Meron din tayo ditong cheddar cheese ball. Ano? Pili natin sila ng tig-isa para makakain naman sila ng Korean food.
Galing Korea.
Korean pet snacks. Yan, meron din silang mga tools.
Ah, toothbrush oh.
Ito, pang kuha ng popsicles. Yan. Diapers.
Saan po to?
Bagong pangkuko, magkano? Ayan, mura lang. 80 pesos lang din.
May ano pa, file pa oh.
Ah, sige. Kuha ka niyan.
Eto.
Yes. Nasa 10th floor pa lang tayo pero ang dami na nating gastos. So, dito naman tayo ngayon sa 9th floor sa interior. Ayan, may mga candles sila, oh. Candles nila, 5,000 won. Ang laki. Oo. Kompleto sila. Ayan. Meron silang mga tea light candles, humidifiers, diffusers. So, sa Daiso nila dito, guys, hindi masakit sa loob bumili kasi yung mga ganito, 1,000 won, which is 45 pesos approximately.
3K. Ang ganda oh. 45 pesos.
Bahala na lang kayo kung kailan nyo mapapanood to at kung magkano ang conversion. So, bali, skip namin yung number 6, which is ceramic glassware, kasi hindi namin yan mauuwi. Yan. Pero kung gusto nyo makita, ayan siya.
Ang gaganda ng plato.
Ang gaganda, as in.
<laughs>
Aesthetic, hindi masakit sa mata. Okay, let's move on to number 5, which is food disposable products. Feeling ko lahat ng mga ramen, mga biscuits, snacks, ayan, nandito sa number 5. So, check natin kung ano-ano ang pwede nating mabudol sa ating self.
Ala, kamukha niya yung mga...
Ayan o. Mas mura dito.
Ala, hindi ah.
Ayan o, 1.5 dun eh. Ay,
Hindi.
mas mura dun.
Mura dun.
Nasa baba lahat.
Guys, pagdating sa pagkain, sa mga snacks, hindi namin marirecommend bumili dito. Kasi, yung mga grocery sa labas or yung parang mga dollar store, mas mura sila and same lang din ang laman. So yun, wala kami nabili ditong food. Okay, papunta na tayo sa, dito na tayo magkakaubusan ng pera. Sa beauty and fashion. Yan. Tingnan natin kung pag sinabi ba nilang beauty, makeup yan or what. Mga pang nails, skincare, lahat. So yan, yung beauty nila is kulay peach and pink. Beauty, ayun na nga, pang nails. Lahat ng pambabae nandito na, accessories, ganyan. Ano naman to? Pang beauty tools naman daw siya. Ayan. Ang daming gastos.
Vinegar emulsion.
Lahat ng kailangan nyo nandito na for beauty. Chocho Lab. Bubble bath. Tapos meron din sila mga soap. Pang paa. Lip balm. Meron din sila mga pang color ng hair. Ayan. Worth may 3,000. Ayan, parang bibili ako ng pang color ng hair kasi hindi ko na gusto yung kulay ng hair ko. So, baka bumili ako nito. Dark brown. At dito na nga po natatapos. Yes, nandito na tayo sa first floor kung saan pwede tayo mag self-checkout. So, ayan, tatry namin yung self-checkout dito. Ito, bali magsa-self-checkout na si Makoy. So, English.
Please select a payment method.
Payment method natin is
Credit card.
credit.
The card is not inserted.
Lalagay daw muna yung card.
카드가 삽입되지 않았.
Yan.
Please select a shopping bag scan.
No plastic bag.
Please scan the 2D barcode on your products.
Go. So, ganito po. Magpaka. Yan.
交換、返品は、レシート、決済カード持参で、重要売買が可能です。
Taray, ganap na ganap ah. Galing.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음.